Police Reports.
Alas sais twenty-one ng magandang umaga, Idol, sa ating police report. Lalaki nasawi po matapos saksakin sa bayan po ng Binmaley. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Rona Raca.
one oh four point seven I F M. Report!
Nauwi sa trahedya ang dapat lamang sana'y pagbisita ng isang twenty-two anyos na lalaki sa bahay ng kanyang kaibigan sa Binmaley, Pangasinan. Sa panayam kay Binmaley Police Station Police Captain Maureen Grace Tarlit, nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan ng biktima na nakilalang si Stevenson Rosario, residente ng Calasiao, at ang kapatid mismo ng kaibigan ni Rosario.
Sa medyo nagkainitan sila na nakapagsagutan sila hanggang sa humantong dun sa sigawan nila na kumuha na po si suspect ng kutsilyo at agad na po na pinagsasaksak yung ating biktima. Uh, nagkasagutan lang po kasi sila dahil sa misunderstanding ng pag-aaway lang nila. Doon nag-start nung nagsasagutan na po sila. Uh, tsaka na nung tumagal yung sigawan, doon na po niya.
Saksak sa dibdib, tiyan at likod ang natamo ng biktima na naitakbo pa sa pagamutan subalit namatay habang ginagamot. Hindi umano na-recover ang patalim na ginamit sa pananaksak kung kaya't naharap ang sospek sa kasong homicide at ngayon ay nasa kustodiya na ng pulisya. Nagdadalamhati naman ang buong kaanak ng biktima at patuloy na sumisigaw ng hustisya sa sinapit nito. Mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Ron Araka, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.